So what's up mga ka-Ironman? Ah, nasa Pilipinas tayo ngayon. Ah, tinawagan natin yung mga best friend nating vlogger. Ah, ito, ah, may papa-challenge ako. Apat na buko. Ito, ah, ito dito mapapatunayan ngayon kung talagang ano siya, ah, legit talaga na yung ngipin niyang ano, pang balat niya yung buko na to, okay?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So, yan, uh, challenge natin ngayon si Boy Niyog. Tatawagin na natin siya ah, from Aklan, Aklan Idol. Uh, papasok natin si Boy Niyog. Yun! Namit ko na siya mga ka-Ironman. First time kong mamit to. Sa tagal na namin magbarkada since 2020, ah, kami nagsimula nag-vlog. Ngayon ko lang siya na-meet. Kaya Idol, thank you Idol sa pagpunta sa planeta ko. Yes! Ito na.
Sana all.
Ito na. Kasi lagi <clears throat> napapanood ko lang si Idol Boy Niyog dati na ah yan, yung pambalat niya ng ano, ito, buko. Pambalat niya talaga yung ngipin niya. Pakita mo Idol. Yan. Kung naalala niyo siya, ah, siya yung na, ano, na ano sa GMA 7. Na ano ba yung GMA 7 no, Idol?
Ah, ah, unang hirit or Boko King, Boko King.
At sa unang hirit, yon. Buko King siya, Buko King. Kaya ito, i-challenge natin ngayon kung ka- talagang totoo. Oh. Ang tigas.
Legit, legit.
<laughs> Ewan ko mamaya, ipapakilala rin namin si Pong Diking kasi gusto rin niya magbalat ng ano sa pamamagitan ng kanyang ngipin, okay? So, ito, ano masasabi mo, Idol, ngayon? Idol?
So, maraming maraming salamat din pala sa lahat ng mga solid fans ni Iron Man. Ayan. So, nandito ako ngayon sa kanyang planeta. Pumunta pa ako sa kanyang planeta kasi galing pa nito sa abroad guys para magkita lang kami dito sa kanyang planeta kaya pinunta ko sa kanya. Maraming maraming salamat po. Ah, kung ano guys, pakipalo naman po si IRONMAN de Madrid, ang malakas natin sa basketball yan.
Thank you.
Yun. So, supportahan natin guys. Follow natin, subscribe.
Iron Man di Madrid, my YouTube channel, IRONMAN de Madrid, okay? Please, please subscribe.
Maraming maraming salamat guys. Maraming maraming salamat. O balita ko idol na may magcha-challenge daw sa akin ah, na may sasali daw magbalat.
Oh, Idol, ah, tawagin natin si ano, ah, yan. Ma, ano dito, medyo mayabang dito. Ah, tignan natin kung kaya niya talagang balatan to. Sa pamagitan niyang ngipin, bale?
Siguro ma- matalas niyang ngipin siguro no.
Mala malamang, baka mas matalas sa'yo, sa sayo.
Ang kinakabahan na ako idol.
So, ayan, tawagin natin si Pong the King! Pong the Vlogger!
Ayun, malupit, malupit.
Yun! Yan si Pong the Vlogger.
Grr, grr, grr. So,
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
so, siyempre mga kaidol, yan. Welcome to Pong the Vlogger. Follow nyo muna yung ating mga kaibigan, Baboy nyo, IRONMAN de Madrid, siyempre. Pong the Vlogger mga kaidol. Ngipin, mga ngipin versus wala sa ngipin. Bahala na kung matanggal pang ngipin natin to. Ito, ito.
Patingin nga kung may ngipin ka ba?
Ah! Yung mga idol, ah, wag kayong wag kayong magtaka kasi baby baby pa siya, nagpapatubo pa lang ng ngipin.
oh, baby pa tayo. So, umpisa na natin.
Nagpapatubo pa lang ng ngipin. So simulan na natin.
Oo.
Oh, go, challenge na.
O sige, oh. Bigyan kita ng isa. Oh.
Ah.
Alam mo.
Oh.
I-try ko nga rin, Idol.
Okay.
Oh, sige, sige, idol.
Ngipin.
Ayan guys, ang referee, ang, ang referee, ang, ang
Ito guys.
Ito kasi hindi ako naniniwala nung araw na si Idol Boy Niyog na kaya niyang balatan sa pamagitan niyang ngipin.
taga-husga.
Pero i-try ko rin ha.
Ay.
Sige. Eh, umpisa na.
Hindi ko kaya, Idol.
Game!
Game, game. One, two, three. Ayan guys. Oh my God. Sige, kaya yan, kaya yan. Ala, ala.
Oh, hindi ko kaya.
Nasaan? Nasaan na si Pongde? Pongde! Ala, nga, ang galing ni Boy Niyog, guys.
Grabe si Idol Boy Niyog, oh.
Ang galing, grabe. Best, ikaw na talaga.
Oh my God! Wow!
Grabe, oh.
Kaya proud tayo dito, guys. Ano, yan, sa, sa atin pong mga, ano dyan, mga tele, ano
Grabe.
Grabe, tigas.
tawag dito, television network, ABS, CBN, at saka ano, GMA Network, ito na, ito na, hinihintay ninyo ang pagpapagilas pa ng ating tinaguri ang Buto King, ah, Buto King, <laughs> Boko King, Boy Niyog!
Huwag mo nang pilitin yung Pongdi. Robot King.
Ang tigas mo siya.
Grabe, oh.
Boko King po ng ah, Aklan, ayan, ayan.
Grabe, tigas. Hindi kaya.
Grabe, grabe, grabe mga ka-Ironman.
Ano, ang galing ni, ang galing ni ano, Sir Iron Man, ang galing ni Best Boy Niyog, grabe.
Oh, the best talaga. Hindi ko kaya yan.
Ay,
Pre!
Ang sakit ng yung unang kagat ko pa lang sakit.
guys, nasaan na ba si Pongdi? Ayan, no. Ito guys, ay pa-challenge po ng ating best friend po all the way from Madrid na
Grabe, oh, nakaisa na siya mga ka-Ironman. Tignan niyo si Pongdi, oh. Oh, anong nangyayari, oh.
umuwi po dito sa Pilipinas. Ayan, nami-meet up po namin para lang gawin po itong buko challenge natin na ito. Ayan.
Pre!
Ang galing na. Oh my God.
Grabe, oh.
Apat.
Oh?
Sige, pangalawa to ito guys.
Pangalawa na yan, ah.
<laughs> Pangalawa na yan guys. Ayan guys. Oh, timer natin, timer. Alam na tayong timer pala no.
Grabe, grabe si ano.
Ang galing pala. Ang galing ni Boy Niyog guys. Talagang dalawa, dalawa.
Pre!
Pang dalawa yan.
Saan niya kaya nakukuha nitong ngipin nito, mga ka-Iron Man? Grabe, oh.
Teka, dalawa na sa akin, wala pa.
Ako nga, eh, ginanon ko lang, sumakit na eh. Hindi, hindi, ano pa to, kompleto, hindi pa pustiso, ah.
Oo, is- ito ay isang ano po blessing sa kanya na magkaroon po ng mga ngipin na ganito. At pagkatapos nito, dahil ikaw naman may panga, may pakana nito Sir IRONMAN de Madrid, <laughs> iba dental check up.
Mga ipa, ipadental dati, baka mamaya umalog na yung mga ngipin.
Ay, kasi ikaw may ikaw may pakana nito kaya ipa-check up mo yun.
Hindi kasi, hindi, mga ka-Iron Man, hindi ako naniniwala nung araw na kaya talaga. Akala ko script, scripted. Yun, personal na talaga.
Ano? Ano?
Ikaw ang
Tapos na!
Kaya pa, Idol?
Visit!
Basic lang basic.
Pongdi! Pongdi, ano nangyari?
Pre!
Ha?
Pongdi, ano na nangyayari sa'yo?
Oh, si Pongdi, wala, wala na bang papustiso dyan?
Nasaan ka na? Pongdi, ano na nangyari sa'yo? Yan guys, yan guys, ang dalawa na yan. Ay, grabe.
Grabe, mga ka-Iron Man, nakadalawa ano, oh.
Nakadalawa na.
Pongdi King, sa bagay, nauna siya sa unang hirit, GMA7.
Ayan, yan. At ito ay ano guys, sumikat, nag-viral po to noon sa unang hirit
Ah!
Yes.
si ah, Best Boy Niyog. At uh, tinagurian po ito.
Pre!
Gusto ko ng pagbasketball to, oh.
Ibinigay po sa kanya ang title na Pong, ay, Pong di, Boko King, Boko King.
Bes, di na kaya?
Oh, ah.
Ayan, ang galing, grabe guys.
Ito sa'yo.
Ayan, pang dalawa.
Grabe.
O, last na lang. <laughs> Ayan guys, ang agaw pa talaga ng agaw.
Nabalatan na yun eh.
Pe.
Ala!
Nabalatan na.
Ay, Diyos ko po! Ala! Guys, tingnan naman natin si Pongde.
Grabe. Tingnan nyo ah.
Grabe oh.
Tingnan si Bunyog ah. Dito ako bumilib talaga.
Ayan guys, pang tatlo na po itong binabalatan niya.
Ito, isang isang kamay lang niya kasi mahina tong isang kamay niya eh.
Pang
Mahina eh. Oh, bu- panoorin niyo to, oh, magbabalat ng ano oh. Ano kayo mga bata?
Sa lahat po na magpapa-challenge po ng ah, buko, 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 ayan guys, meron po tayo.
Oh. Tingnan mo oh. Kaya niya yan? Oh, ngipin lang
Ayan, may mga
Grabe oh.
yan. Oh.
nakasilip, may mga nakasilip po sa labas, nanonood.
Si Boy Nyog yan oh.
Akala niya, meron po, meron pong viewers, meron po tayong mga ano dito. Ayan guys, sa gusto po magpa, ano, magpa buko, cha- buko
Grabe.
Ma, video mo ngayon, oh.
challenge po dyan sa,
Nanonood sila mga bata oh.
Wala na naman oh.
ayan.
Ayan oh.
Hmm?
Oh, wala tayong viewers mga bata.
Wala na ba?
Sa, ayan, sa lahat po ng ah, gustong maghamon kay, kay Best Boy Niyog dyan, sa buko, ano tawag dito sa challenge? Sa buko challenge, yan, pagbabalat ng buko,
Buko challenge.
Bo- Buko challenge, pagbabala ng buko sa pamagitan ng ngipin.
ayan. Ah, ano po ninyo? Ah, PM lang po kayo dyan.
Pe.
PM ninyo, ah, IRONMAN de Madrid, Pong King at saka Boy Niyog.
Yes.
Fra Francisco Durana po mga friends, ayan.
Matanggalin sa ngipin mo natira ah.
Si, si ano, tingnan niyo oh.
At sa lahat po ng gusto mag-sponsor, sa- Sir IRONMAN de Madrid, sa lahat po ng gusto mag-sponsor sa Boko, Boko King Challenge, paano?
Nangangarap na oh.
Grabe oh.
Paano? Tatanggap ba tayo ng, ano, ng sponsor, sponsorship
Ang lupit mo, be.
Oo naman, oo naman.
dito?
Message lang niya sila si ano, ah, message lang kay Boy Niyog, bale.
Tibay tayong ngipin ito oh.
Ayan, sa lahat po ng mga kaibigan namin dyan sa YouTube.
Oh, gusto niyo magpa-challenge sa kanya, message lang sa kanya, bale.
Be.
Ah, sa YouTube, sa YouTube at saka dito sa Facebook page po mga friends, sa gusto po
Kasi mamaya bigyan
Grabe.
magpa-challenge sa buko.
ko siya ng premyo kung talagang kaya niyang apat na nyog.
Anong anong premyo sir ang naka-ready dyan?
Secret.
Ay, mamaya titingnan, mamaya na lang natin i-reveal. Pong, Pong, di ano na nangyayari sa'yo? Kaya pa ba, best?
Kakayanin! Be. Grabe, tibay ngipin to.
Aray ko, Diyos.
grabe, grabe oh.
Hindi.
Be.
Ano pa ito mga kaya ah? Hindi pwede yung isang kamay niya ah.
Pang tatlo, guys. Oo, hindi pa yan pwede ang isang kamay. Talagang hawak po talaga isang kamay. Kung kung yung hawak po nito, guys, ay dalawang kamay pa, siguro tapos na to, no? Pero guys, talagang amazing.
Grabe.
Diba, meron tayong mga viewers dyan mga bata oh.
Nakakahanga talaga. Bihira.
Hello!
Bihira lang talaga.
Welcome to my vlog.
Bihira lang talaga, guys, ang ano.
Yeah.
Ayan, guys, meron po tayong mga viewers na pasilip-silip sa labas.
Grabe.
Sige, sumilip po kayo.
Hmm, tayo mo na. Grabe, tibay ng ngipin to. Ah! Grr, grr, grr.
Ayan, Pongdi!
Grabe, oh.
Ito mga kaiman, ah, last na yan oh.
Ayan, oh.
Tingnan mo naman oh.
Arrrr! Grr! <laughs> Grabe, at buko. Tibay na yung bunyog talaga.
Matindi, matindi si Boy Niyog mga ka- Ito,
So, ayan po guys ang promo.
Oh, mga idol, tingnan nyo, oh.
ito mga kaiman, ah, ano na, ah, napatunayan ko na talaga na siya talaga, eh, legit talaga yung pag, ano niya, pagbalat niya ng nyog sa pamagitan ng kanyang ngipin niya, sumasabit pa rin.
Oh, tatlong buko. oh. Solid. <laughs> Yan, oh.
oh, pero matindi.
Grabe yung ngipin to.
Ako, kinagat ko lang isa, umalog na yung ngipin ko, kaya hindi ko, ano, yun oh.
Grabe. Tibay mo talaga, bes.
Grabe mga kaiman, oh. Oh.
Sulit.
Ano, hindi mo na kaya?
Hindi na kaya. Masira na ng tira kong ngipin eh.
Kaya pa, Idol?
Kaya, bisik pa bisik. Madulas lang.
Busy.
Apat lang pina-challenge ko ha. Ito kaya, sa tingin ko kaya ni I- Idol Boy Niyog ng sampu eh.
Kaya yan, kaya. Kaya yan.
Grabe oh.
Kaya yan. Isang taon tayo guys na walang practice, wala tayong training.
Sulit.
Oh, wala pang practice yan ha.
Wala practice. Isang taon na walang
Grabe.
practice, guys. Isang taon.
Kalay mo oh.
Ito si ano Idol Bunyog na namamayad yung tiyan niya sa ka, ano ng ano katatanggal ng mga balat. Ito lumalaki naman sa ano.
ha?
Lumalaki sa answer.
Lumalaki yung tiyan sa
Sa kakain ng buko.
Grabe, lupit, lupit ito oh.
Kakain ng buko.
Lumalaki ang tiyan sa kakain ng buko.
Yes.
Oh my.
Grabe, tibay mo talaga.
Ah.
Oh, ngayon po, hindi na pahama ka.
So, nagpapasalamat ako ngayon mga kaiman sa mga pumunta dito na vlogger. Dinalaw ako dahil umuwi tayo galing galing sa Spain.
Grabe.
So, ito,
Ay, puta.
Gamitin, gamitin pitbull.
dinalaw ako ngayong araw na to. Ngayon, mamaya uwi na rin sila.
Eh, Lupit, lupit, lupit ang buhay niyo.
Ah, ano lang sila, isang araw lang.
Kita malakas. Grr, grr. Boynyog ang malakas. Grr. Ah, solid, bes.
Solid best talaga best. Kayang-kaya sa mga.
Grabe oh, nakaapat na oh, mga kaiman oh.
So guys,
Ito talagang ano, napabilib ako.
Putang ina.
ang kanyang
Ah, paki-support po ng kanilang mga YouTube channel, Boy Niyog, saka Pong the Vlogger, and of course, IRONMAN de Madrid.
Ito, apat, oh. Ano man di Madrid. Yan. Okay.
Malinis.
Thank you sa lahat na nag-subscribe at sa mag-subscribe pa lang.
Grabe, oh. Linis na ito.
ah, sa lahat ng mga manonood po ng video nito, pag-share-share na lang po.
Lo, solid, grabe, oh.
Please share this video.
Ayan po guys, ang ano, ang
Aray, sakit sa ulo.
Hmm.
ang, ang organizer po ng Buko Challenge na ito.
Oo. Kasi hindi si Idol Bunyog, ano siya, ay, medyo namamanid yung isang kamay niya kasi hindi hindi siya ano, hindi siya kakahawak.
So ngayon, Sir Iron Man, ayan, Sir Iron Man, ayan, tapos na no, nakita natin kung gaano
So, yan guys.
Yes.
kabilis, success po, talagang legit.
Oh, grabe. Solid apat ng buko, oh.
Legit talaga, legit, no? Anong masasabi mo dito, sir?
Oh, apat ng buko, guys, oh.
Anong masasabi mo?
Hmm?
Anong masasabi mo? Sige, anong masasabi mo sa ano na ito, sa pa-challenge na
Solid.
Idol, thank you.
successful talaga?
The best, best friend, uh, Boy Niyog.
Ayan. Ah,
Bonyog ng tagang malakas.
Ah, dati hindi ako naniniwala na kaya niya.
Bonyog ang sakalam.
Ngayon, personal talaga. Sakto, umuwi ako, umuwi ako galing Madrid.
Bonyog ang malakas. Grr.
Ah, ito, ah, nag-meet, nag-meet na rin kami ni Idol Boy Niyog. Ngayon, napatunayan ko talaga na legit talaga yung ngipin niya. Ma pambalat. Oh.
alright.
Grabe.
Galing guys, no? Sa, nay, nananawagan pa ako dyan sa GMA Network, sa ABS-CBN Network.
Ayun.
Ito na po yung hinihintay nating Buko King.
Bonyog lang.
Ayan, legit talagang pinatunayan niya sa atin, Sir Iron Man, yung galing.
Oh.
Yung galing po ni Best Boy Niyog.
Kami pinawisan sa kanya.
Yung ano, yung GMA, baka gusto niyo mag part 2 kasi nag part 1 na sa dati sa unang hirit, no, Idol?
Unang hirit.
Yeah, opo, idol. Oh.
O, baka gusto niyo i-chance ulit, baka ilan ang ano mo, Idol, dati? Binalatan mo?
Bali, ano lang, isa lang yun kasi pabilisan.
O isa lang, baka ngayon, pa-challenge nyo kahit lima, sampo.
So,
Kaya ni Idol.
Ayan.
kahit niyog, kaya natin balatan yan guys.
Di ba masakit, Idol?
Bisik.
Ang galing ito.
Balik na tayo sa ano, sa general cleaning. Check na natin yan.
Nangga.
So yun mga idol, ang ah, yun, pa, pa, follow nyo lang yung ano, yung pa, pa, pa- YouTube channel namin mga idol. So thank you. Thank you, Bunyog.
Ayan.
We are family.
Family.
We are family, Boy Niyog Malakas.
Thank
Maraming salamat
Okay.
you, guys.
guys.
Thank you.